Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang gabi na po sa inyong lahat. Uh, sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming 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 salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo makatubiling pindutin ang, ang like and share at pipindot na rin po ang bell, ang bell icon na subscriber po. At para palagi po kayong updated sa aking susunod na video, mga video. Ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman. Sa lahat ng mga panggamot ng mga orasyon, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso at isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa, sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mo, ginagawa niyong mga kabutihan. Ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. At bago ko po usalin po ay shout out po kay Ninita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Unix Bin Ladin, Ryan Labisti, Orchili, Andy Bonifacio, Chrisley Abugkaw, Tinitron, Nino Siapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, uh, Paulita C, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, El Mae, Triple Commented, uh, Marina Arangis, Loli Cayago, Juan Bibs at Ikisala Nugit. At shout out po sa inyong lahat. Ang ipagkakaloob ko po sa inyo ay yung kapangyarihan sa pag-ibig, Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga gusto po itong mga usapin ay sana po uh, huwag po yung i-skip at palagi po yung pakaingatan po. Ito yung magagamit po nyo sa pang-araw-araw.
Kung ang iyong sinisinta po ay eh, gusto po nyo pong makatuluyan habang buhay na po, ito po yung usalin po niyo. Sa abot tanaw ng iyong, sa iyong nililigawan ay titigan mo siya ng ubos diin at saka usalin ng tatlong bisis sa iyong isipan ang orasyong ito at siguradong hindi palagay ang iyong minamahal habang hindi kayo nakikita o nakakausap na dalawa. Ito pa kaya, ito po ay napakabisa po itong orasyon na ibabahagi po sa inyo. Ito po ay gagamitin po nyo lamang po sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Ah, pag ginamit po nyo ito ay napakalakas po ito, ay siguradong mapapaibig nyo po ang sinisinta po ninyo, nililigawan po ninyo. Basta gamitin nyo lamang po sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Pag gumagamit po kayo ng ganitong uh, uh, orasyon na uh, uh, tiwala lang po kayo sa sarili at makakamtan nyo ang bisa nito. Ang paggagamitan po nito ay yung sinisinta po ninyo at nililigawan po ninyo na talagang uh, yung talagang sigurado po kayo, kayong dalawa lang po ang uh, gusto mo makatuluyan. Babae man o lalaki, pwede ito. Uh, bakla, pwede rin po ito ang gagamitin nila. Hmm. Magdasal ng isang Ama Namin na Panginoong Maria, sumasampalataya. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman namin. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At sunod pong sumasampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, at doon ang mungulang paririto at maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung uh, Uh, orasyon po. Uh, sasambitin ko muna itong uh, pamamaraan po. Sa abot tanaw ng iyong ta tanaw, iyong tanaw na sa iyong nililigawan ay titigan mo siya ng ubos diin at saka usalin ng tatlong beses sa iyong isipan ang orasyong ito at isiguradong hindi mapapalagay ang iyong minamahal habang hindi kayo magkikita o magkakausap na dalawa. Ito po ang orasyon. Nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti, at isunod pong pangalan ng sinisinta o ng iyong minamahal at sambit, sabihin mo, hindi ka maka, mapapalagay sa oras na hindi ito, hindi, hanggat hindi tayo makakausap na dalawa. At isunod po yung orasyon. Dios, Dios ti Domini Agnus Dei, Jesus Domino Inri, A Deus, G D Deus, D D Deus, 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 Igosum Cabinet Deus, Maxias Bulhum. Deus, Deus, Dios ti Domini Agnus Dei, Jesus, Domini Inri, E D Deus, G D Deus, D D Deus, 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 Igosum Cabinet Deus, Maxias Bulhum. Tatlong beses po, usalin po. Uh, sana po pakaingatan po ito at gamitin po lamang sa tama para hindi tayo mabalikan. Uh, pangkalahatan po ito na tiwala lang po pag nagkukon po kayo ng uh, orasyon po at focus po sa focus po tayo sa sarili po natin. Maraming maraming salamat po. Sana po huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye po.